So ayun guys, muli po tayo nagbabalik dito po sa Salack Trading Gadget, dito po sa stall XD1. Ayan po, no. Okay, so highlight po natin sila. Si Kuya Salman. Hi po, Kuya.
Hi! Hello mga katek.
Okay po. So eto guys, no, sa bawat pong sasabihin ni Kuya Salman, yan po yung mismong price list niya. Okay, yan po yun, no. So eto guys, libre po ito, no, not payable, no. Hindi po kasama sa payment, no. Then meron po tayong freebies. Tatlo na to, Kuya.
Hindi, isa lang.
Ah, isa lang ang pagpipilian mo. Ah, okay. So meron din po tayong eto, tempered glass, ceramic. Pero meron din tayo nung kuya nung glass.
Glass. Oh, glass.
Okay, sige kuya, start na tayo.
So, hello mga katek. Ngayon update tayo ng price list natin for April 25, 2024.
Okay.
Dito lang yan kay Sir Ray. At unang-una sa lahat, mag-subscribe kay Kuya Ray at saka like this video. And sa mga nag-subscribe kay Kuya Ray, may extra discount kayo.
Okay po. Okay po kuya.
Pero yung mga nakaraan naman, mga nakaraan na pumunta, mga nag-walk-in dito na nanood sa vlog ni Kuya Ray, mga hindi nakasubscribe, kaya hindi ko sa inyo nabigay ng mababa. Pero once na nakasubscribe kayo kay Kuya Ray, 100% may discount kayo na mabibigay sa inyo.
Legit.
Yes.
Okay.
So ngayon magsimula tayo. Yung update price natin is ngayong April 25, latest prices natin. So magsimula tayo sa iPhone X pataas, mga high-end unit.
Okay.
So yung iPhone X natin, 64 gig is 9,200 pesos.
Okay.
And yung X natin is 256. Ay, yung X natin 256 is 10,500 pesos.
Okay.
So, yung ano pala natin, yung presyo pala natin ngayon, sa last price natin, nag-drop tayo ng 500 to 1,000 ulit. Always drop tayo ng 500 to 1,000 and 1,500. Yun.
Okay.
Lagi tayong nagda-drop ng, ngayon bumaba tong iPhone X natin. Yung nakarang presyo nasa ano ata to, nasa 10,500, pero ngayon 9,200.
9.
64 gigabytes. Tapos yung 256 is 10,500.
Okay.
And yung XS naman natin is nasa, yung 64 is nasa 10,800 and yung 256 is nasa 11,800. May 512 nito kasi wala kaming stock. Ang 512 naman pwede namin sa inyong ibigay ng 12,800 pesos. 1K lang mga difference nila.
Okay kuya.
Tapos sa ano pala, sa mga nalilito pala, ang XS pala ay may mas mabigat siya tsaka may linya siya dito sa taas. Hindi katulad ng X, wala. Yan, plain lang siya, wala siyang linya. Ayan o, yan.
Okay.
Tsaka mas matagal malobat yung XS kaysa sa X. And ang next naman natin is yung iPhone XS Max.
XS.
Na mas malaki na siya. Ang XS Max natin, ang update price niya is yung 64, 15,000.
Mm.
And yung 256 naman is 16,000.
Mm.
And ang 512 is 16,800.
Okey.
Ang nilabas lang dito is 64, 256 at saka 512 GB.
Okey.
Ngayon, punta tayo sa iPhone XR. Itong XR, hindi pa rin siya naluluma. Hanggang ngayon, bestseller pa rin natin ang iPhone XR. Ang XR naman natin, bumaba rin ang presyo niya.
Mm.
Ang 64 GB is nasa 10,700.
Mm.
And ang 128 is nasa 12,500. 12,000, 12,000. And ang 256 naman is nasa 13,000. So almost bumaba ng 500 pesos.
Mm.
Tapos, next na tayo sa iPhone 11.
Okey.
Itong iPhone 11 din is hindi rin, bestseller rin natin ito ngayon, hindi rin siya naluluma. Lagi rin tayo nakakabenta sa ganito. Ang iPhone 11 natin, 64 GB is 13,000. And ang 128 GB naman nito is 15,200.
Oo.
And ang 256 naman is 16,200 pesos.
Mm. 200. Ayos.
So, ang next naman natin is ang iPhone 11 Pro.
iPhone 11 Pro. Oo.
Ang iPhone 11 Pro naman is yung 64 GB is nasa 17,000 pesos.
17,000.
And ang 256 naman is nasa 19,000 pesos.
Oo. Oo.
And ang 512 GB is nasa 20,000 pesos.
20,000.
So, ang nilabas ito, 64, 256, and 512 GB.
Mura na.
So, ngayon, next, ang sunod natin is itong 11 Pro Max.
Oo.
Yan. Mas malaki sa 11 Pro. Ang 11 Pro Max naman natin is, ang 64 GB is nasa 19,000 pesos.
Hmm.
And ang 256 naman is nasa 21,500 pesos.
1,500, 500.
And ang 512 GB is nasa 23,000 pesos. Almost 1,515 yung difference nila.
Oo.
Ngayon naman, proceed tayo sa iPhone 12.
iPhone 12.
12. Sa iPhone 12 naman natin, ang iPhone 12 natin, ang 64 GB, ano, 64 GB is 16,800 pesos.
Okey.
And ang 128 naman is nasa 18,000 pesos. And ang 128, ang 256 naman is nasa 19,200.
Okey. 200.
So, 1-2 ang difference.
Okey.
So, next naman tayo sa 12 mini. Ang 12 mini naman natin is
64 gig.
64 GB, 15,000. And ang 128 is nasa 16,000. Tapos ang 256 naman nito is nasa 17,000.
Okey. Okey.
1,000 lang po yung mga diferensya nila.
Mm.
Yan.
So next naman tayo is sa iPhone 12 Pro. Ang iPhone 12 Pro naman natin ay nasa, ang 128 ay 21,500.
Oo. 500.
And ang 256 naman is nasa 22,500. And ang 512 is 23,500.
Okey.
1,000 lang ang mga difference nila.
Mm.
Yan. So sa iPhone 12 Pro Max naman tayo. Ang 12 Pro Max natin is 128 GB is 27,000.
Okey.
And ang 256 naman is 28,300.
Okey.
And ang 512 naman nito is nasa 29,500. So mga 1,500, 1,2 ang difference nila.
500.
1,200 and 1,500 difference.
Okey.
So ngayon proceed na tayo sa iPhone 13 series.
Okey, kuya.
Sa iPhone 13 series natin, ang presyo nito ay bumagsak rin. Kung 128 GB ay ngayong nasa 23,300.
Mm.
Nakaraan ata ang presyo natin dyan is 24,500. Kaya bumaba tayo ng mga 1,200.
Mm, oo.
And ang 256 naman nito is 25,000.
Oo.
And ang 512 naman is 26,500.
500.
So mga difference nila is 1,000, 1,500, 1, 1, 2. Yan.
Okey.
So next naman natin is ang 13 mini. Ang 13 mini naman natin is nasa ano, ang 13 mini natin ay ang 128 GB is 22,000 and ang 256 naman nito is nasa 23,000.
Mm. 23,000. Mura na, ayos.
Pakababa na ng presyo nito.
Ayos.
So ngayon sa iPhone 13 Pro. iPhone 13 Pro tayo. Ang update natin sa 13 Pro is ang 128 GB, ang 128 GB ng 13 Pro. My God, nasaan na yun? Ayun. Ang update ng 13 Pro natin, ang 128 is 29,500.
Mm.
And ang 256 naman is 31,000.
500, oo. Oo.
And ang 512 naman natin is 32,500.
32,500.
So mga 1,500, 1,500 din 1,500 rin ang mga difference price nila.
Okey.
And sa ano naman sa 13 Pro Max, bumagsak rin ang presyo natin, bumaba rin ang presyo natin dito. Ang 128 is nasa 30, ngayon nasa 35,500.
Mm. Mm.
And ang 256 naman is nasa 37,000
Oo.
pesos. And ang 512 GB naman natin is nasa 38,000 pesos.
Oo. 38,000.
So 1,000 ang difference nila.
Okey.
Tapos ang may 1 terabyte rin tayong stock. Ang 1 terabyte naman natin is Yes.
41,000. Mm.
41,000, mababa na yun.
Okey.
Ngayon, proceed na tayo sa iPhone 14 Pro. Ang ating iPhone 14 series, unfortunately, wala pa rin tayong stock ng iPhone 14.
Hmm.
I hope next stock na darating sana may iPhone 14 na kasabay.
Mm.
Pero ang dumating kasi ngayon, 13, XR, 11, and 12 Pro Max.
Mm. Okey.
Sana next week or next next week, may iPhone 14 na tayo.
Okey.
So, ngayon, talon tayo sa iPhone 14 Pro.
Mm.
Ito ang ating iPhone 14 Pro.
Oo.
Ang 14 Pro naman natin, 128 GB is nasa 40,000.
40,000.
Yan, bumaba yan. Nung nakaraan, nasa 42,000, 41,000. Yan yung presyo niya. Pero ngayon, 40,000.
Oo, okey.
Ang 256 naman natin is nasa 44,000.
44,000. Oo.
44,000 pesos. Yung last price niya, I think nasa 45. Yun, 45, 46.
Okey.
Yan. Ngayon bumaba yung presyo natin. Ngayon, sa 14 Pro Max naman tayo.
Mm.
Sa 14 Pro Max natin, meron tayong 128 GB, 256, 512, and 1 terabyte. Ang 128 naman natin is nasa 47,500 pesos.
Okey. 500. Okey.
And ang 256 naman is nasa 51,000 pesos. And ang 512 is nasa 53,500 pesos.
Okey. 500. Okey.
And ang 1 terabyte is nasa 55,500.
500.
Ayan. Ang mga 2.5 lang po yung mga diferensya nila, 1.5.
Okey. Mm.
Sobrang bagsak ang presyo natin.
Okey.
Tapos ngayon, gladly, may iPhone 15 Pro Max na tayo.
Okey.
Kaso dalawa lang ang available. Ang 13 Pro Max na, ang 15 Pro Max natin is 256 lang. Isang blue at saka isang white.
Okey.
Ang presyo naman nito ay pwede namin sa inyong ibigay ng 60,000 pesos.
Okey.
Ayan, 60,000 pesos. Sobrang baba na as a second hand. Second hand to, hindi to brand new.
Mm.
Buti na lang, may nahanap kaming 15 Pro Max.
Ay kuya, tanong ko lang, ano po ba siya, NTC or Hong Kong variant, may mga gano'n po bang ano?
Ah yes, itong mga unit natin, yung iba NTC approved at yung iba hindi.
Mm.
Pero ang NTC approved kasi, ibig sabihin approved siya dito sa Pilipinas.
Okey.
Karamihan ng unit natin NTC approved.
Mm.
Yan, tsaka sa mga ibang unit rin, mga Thailand approved, mga Hong Kong, mga Korean, mga naka-approve sa ibang bansa.
Okey.
Ayan. So yun yung sa ibang unit may NTC approved tayo. Pwede naman natin i-check pag kukunin nyo.
So
Ayan. Kung meron.
Patrio Tools, oh. Tapos kuya yung mga battery health kaya niyan kuya?
Yung battery health niya pa rin is 85 to 90, 98, 100. Mga battery health natin.
Okey.
Sa mga ano pala, sa mga Sa mga this currently mga customer namin, itong mga nakaraan na customer namin, ngayon, mas bet nilang kumuha ng mga nasa 88, 85 kasi mas matibay kasi ang battery nun pag legit na 88. Kasi pag mga 90 kasi, let's say iPhone XR or iPhone, let's say iPhone 13. Pag mga 90, mga 98 yan, hindi natin sure kung boosted ba yan or hindi. Kasi imposible kasi ang iPhone 13 is nilabas yan ng 2020, 2021. So, ibig sabihin matagal na siya, ilang ilang taon na. Kaya siguro mga normal na yung mga battery na 88, 85, mga ganyan.
Okey.
Normal, matibay pa po yung battery nun. Kahit i-testing pa po natin sa mataas na battery health, mas matibay pa po yung 88.
Okey. So ayan guys 'no, pwede rin po tayo yung mga bultuhan na pagbili 'no? Dito po sa Salack Trading Gadget, ito po yung kanila pong FB page, okay.
Yes.
Kung gusto po natin makakuha rin po ng ano, mga discount, ganun din po, ayan po. Okey.
Dito, mag-chat rin kayo dito kay Lilang Grande Malik pag hindi nag-reply lang sa Salack Trading. Okay?
Oo.
Ito po yung mga contact number and social media.
Oo. So ayan, thank
So, ayun. Ulitin ko ha, lahat ng unit natin is with gift box, silicone case, at saka tempered glass. At hindi mawawala ang warranty natin.
Tempered glass.
Ang warranty natin, ulitin ko, ang warranty natin is 7 days replacement, 1 month service.
Okey.
Ang ano lang natin is wala kaming warranty sa LCD at saka software update. Kasi mahirap, mahal ang ano nun, pyesa. Yan.
Okey. Okey kuya.
So yun ang update price natin for this April 25, 2024.
Okey. Okey kuya. Thank you kuya.